Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin. Pag-usapan lang natin tong si Catarroja, yung inmate na tumakas mula sa maximum ng Bilibid. Sa mga statement kasi niya, medyo maraming inconsistent ba? Dito, nabuking kasi ni Senator Tolentino na iba-iba yung mga sinasabi nito at medyo mahiwaga daw yung mga paliwanag niya kung bakit siya tumakas. Ngayon, pakinggan natin kasi may dalawang version ng reenactment ang lumabas. Yung reenactment na ginawa ng BUCOR at saka nitong mga senador nila, pinangunahan ni Senator Tolentino at ni Senator Padilla. Ngayon, sa unang reenactment na ginawa ng BUCOR, ibang truck ang ginamit nila. Hindi yung mismong truck kung saan sumakay o saan lumusot si Catarroja. Yung ginawa naman nito nila Senator Tolentino, yung mismong truck ng basura na kung saan siya nagtago para makalabas, yun ang ginamit nila. So, panoorin natin at pakinggan yung kwento ni Banat By.
Hinimay pang lalo ng Senado ang pagtakas ni Michael Catarroja sa Bilibid, kabilang ang paggapang at pagpit pa niya.
Ito yung una. Ito yung una galing sa BUCOR. Pansinin ninyo ha, pansinin ninyo. Yan, ito yung nandiyan na sina Senator Tolentino. Nakaangat. Di ba? Ah. Pero ito, biglang may papasok dito yung video na galing sa BUCOR. Yan, galing sa BUCOR yan. Ah. Reenactment na ginawa nila na wala yung mga senador. Observe nyo na maigi ha. Ah. Ito, yung una, nandito yung mga senador.
Hinimay pang lalo ng
Tingnan ninyo yung truck, di ba? Ito yung truck. Oh. Ayan yung truck. Sabihin, pinakita ang pinakita talaga. Yung kaninang pinakita na may nakasulat doon, courtesy of BUCOR, parang iba yung truck. Parang iba itsura. Pero ito daw yung truck ng basura na sinasabi noong si Spider-Man. O, yung Pugante.
Hinimay pang
So, bali yung lumalabas, yung kuha kasi ng BUCOR, dun lang sa ilalim mismo ng truck. Hindi na pinakita ko ano yung itsura ng truck. Basta yung ilalim lang, medyo maluwag pa. Ngayon, ito pinakita ng mga senador, yung actual na truck mismo, kung saan sumakay yung Spider-Man <laughs> na sabi ni Banat By, na inangat lang ng bahagya yung pinaglalagyan ng basura para makita nila kung gaano kalaki yung pinaglusutan niya, yung pinagtaguan niya sa loob.
lalo ng Senado ang pagtakas ni Michael Catarroja
Kita ninyo paano siya nagkasya? Nakaangat ng konti, oh.
sa Bilibid.
O, ito yung sa BUCOR, hindi nakaangat.
Kabilang ang paggapang at pagkapit pa niya sa ilalim ng truck para makalabas
BUCOR ito ha, galing mo yan sa BUCOR, yung video na yan.
sa maximum security compound.
Ayun na, yung pinaka ginapangan yun, transmission yun ha, yung umiikot yun papunta dun sa gulong sa likod. So, paano nakatagal siya doon, di ba? Tuloy lang natin to ha.
Talagang nandun siya, nandun si Senator Padilla, pumasok itong pugante na ito, eh
Ayan oh, transmission yan ha. Transmission ng truck yan. Doon siya nakapwesto, umiikot yan, delegate siya dyan.
sobrang sikip. Pero itong reenactment na ginawa ng BUCOR na hindi sa harapan ng mga senador, medyo maluwag. Pansinin niyo yan. Nung una pinanonood ko, bakit parang magkaiba yung video? Magkaiba yung truck na itsura.
Segundo.
Ito yung sa BUCOR ha.
Ilang minuto ka pa bago naghubad?
O, ito yung talagang truck na nandun yung mga senador. Hindi nga siya magkasya. Sobrang sikip daw, sabi ni Senator Tolentino. Sobrang init.
Nalalain ko na doon sa
Sobrang init kasi yung makina niyan, andun na sa pinakaharapan niya. Truck yan ha, mini dump truck yan, hindi yan yung truck ng basura na malaki. Ano lang yan, mini dump truck lang yan kasi,
labas.
Nasa highway na, sa expressway.
Eh, yan lang po sa may labas din po ng maximum.
Labas na
So isa pa yan sa mga nabuking. Okay? Nakadamit pa siya hanggang lumabas doon sa gate ng Bilibid.
ng maximum, naghubad ka, lumipat ka ron.
Opo.
Nakita
Doon na siya naghubad pagkalabas na ng Bilibid.
ka sa salamin.
Kabilang sa pinagdududahan ay kung paanong hindi na-detect ng mga bantay
Ganyan, no? Ang sikip niya, nakababa yan ha, tandaan ninyo, nakababa. Hindi ho yan nakataas. Eh, di ko nakataas yan, di kitang-kita siya.
oo nga naman, pinakita lang diyan kung saan yung mismo siyang sinasabi niyang siyang pumwesto, kung saan siya pumwesto sa truck. Kaya inangat lang ng bahagya yung pinakalinalagyan ng basura para lang makita kung nasaan siya. Masikip yan, tapos mainit pa yan dahil makina na yung nasa harapan niya.
Kaya nga magtataka kay bakit nakataas yan, ba't hindi ibinaba? Pansinin niyo yon. So ibig sabihin may problema talaga. May problema ho doon sa unang video na inilabas ng BUCOR.
Kita ninyo? Oh, hindi napansin ng iba yan, pero napansin niya ni Senator Tolentino na sa tingin ko eh, isa ho yan sa mga kinakataka niya. Paano ka magtatagal sa ganyang kasikip? Inabot ka pa hanggang C6, doon siya bumaba.
Sa gate ng BUCOR ang pagtago sa ilalim ng truck ni Cataroja, gayong kita ang orange niyang damit sa
Oh, ayan, kita pa. Tingnan nyo, nakataas to ha. Oh, nakataas yan. Pwede ba lumabas ng ano yan? Nakataas yan, nakita siya. Oh.
sinagawang reenactment kanina. Pinuna pa ngang may CCTV na
Doon muna tayo sa ano, yung may salamin sa ilalim. Di ba ginagamit yan sa mga mall para tingnan kung ano yung, kung meron bang doon sa ilalim, kung may mga nakasabit ba kung ano-ano. Dito, ang tinitingnan nila baka may sumabit na pugante sa ilalim. Imposible hindi nila makita yun, sinasabi ni Senator Tolentino, naka-orange pa yun. Natural, alam na kagad nila kung may orange sa ilalim yun, may tao, pero nakalusot.
nakapwesto sa
Oh, merong CCTV,
Eto panoorin nito maigi, yung tungkol sa CCTV. Kung ano yung magiging paliwanag dito ni Catapang.
di sana nakita. Sa ilalim, sabi ng BUCOR, ginaganon daw ng salamin. Eh kung naka-orange pa siya, yun nga yung tinatanong ni Senator Tolentino eh. Naka-orange ka pa na yung uniform nyo. At saan mo tinanggal? Eh sinabi niya sa labas. So ibig mong sabihin, nung ginaganon, hindi nakita yung orange? Oh, nadali sila doon. Buti talaga matalino itong si
Tsaka isa pa, tinanggal niya yung damit niyang orange sa labas ng bilibid na mismo, ng gate. So, isipin na lang natin, wala siyang dalang extra damit. So, kung tinanggal niya, either iniwan niya or bit-bit niya, nasa bulsa niya, nakatopless siya. Eh, ang init nun. Paano siya tumagal doon mula Muntinlupa hanggang C6? Imposible naman yun.
Senator Tolentino eh.
pinaradahan ng truck na dapat nakakita sa mismong pagtakas.
May connivance siguro yun pag gano'n. Ang sinabi nga ni Michael, mahiwaga. So marami pang katanungan sasagutin.
Alam nyo naman, hindi naman
Yun, mahiwaga talaga. Ngayon, pakinggan nyo to si Catapang kung ano sasabihin niya.
nakikita yung ilalim yan.
Yun, may dahilan si Catapang. Kakaiba talaga ito si Catapang. May dahilan siya, ano. Eh, alam mo naman yung CCTV, di mo makikita ilalim yan eh.
O di sana, naglagay siya ng CCTV doon sa ilalim ng lupa, sa kalsada <laughs> para makita. Hindi, joke.
Sinabi niya may CCTV gumagana. So hindi, walang bantay yung CCTV, hindi nila nakitang mayroong PDL na tumutulong na kumukuha ng basura tapos biglang nawala. Di ba? Sinasabi niya gumagana. Eh, di sana nakita kagad ng bantay yun. O, ibig sabihin, kung may bantay doon sa CCTV at hindi niya nakita or nagbulag-bulagan, kasama yun tapos hindi nireport sa kanya.
Nagkaroon na kagad ng dahilan si Catapang.
CCTV hanggang sa taas eh.
Pero gumagana yan, sir?
Pababa. Oh, gumagana yan.
Oo, gumagana yan.
Gumagana yan. Oh, nire-recall lang natin yung video.
Tiniyak ni Catapang ang kaligtasan ni Cataroja sa loob ng Bilibid habang gumugulong na raw ang proseso para maparusahan ang mga dapat managot.
Negligence. Lahat ng dinaanan ni Cataroja na gwardya na hindi siya napansin ay mananagot.
Mananagot daw. Lahat ng gwardiyan dinaan ni Cataroja. Bakit yung gwardiya lang? Command responsibility yan. Ikaw ang head ng BUCOR. Di ba? Dapat kasama ka sa kasuhan. Dapat managot ka rin. Nako, tingnan mo si Banat By.
Ay, kasama ka na dun.
Oo, dapat kasama siya.
Ako talaga sa tingin ko dapat kasama dito si Catapang. Command responsibility ito eh.
Ako rin eh. Tama.
Palpak lahat ng tauhan mo dyan. Ewan natin kung palpak o talagang pinatakas. Yan ho ang gustong malaman ng mga senador.
Yun talaga ang dapat malaman mga senador kung pinatakas ba yan. Pero ako, ang take ko dyan, malamang sa malamang, malaking porsyento pinatakas yan. Alamin pa natin sa mga susunod na araw kung saan mapupunta tong investigasyon ni Senator Tolentino. Yun lang po. Maraming salamat.